Hello mga langga! Good morning, good afternoon, good evening saan sulok ng mundo. Uh, by the way, si Lyn Ferrer pala ay nagbilad ng palay. Grabe mga langga sa sobrang init. Kahit masama ang pakiramdam ni Lyn Ferrer, eh kailangan ko nang samsamin, ilagay ko na sa sako yung, yung palay kasi ano na, alas kwatro na ng hapon, kailangan ko ipagiling para mayroon kaming makakain na naman na bagong ani. So guys, tara samahan niyo ako. Ang hirap mga langga. Kasi yung palay ay maraming ano, maraming damo. Yung tawag dyan ay, ano tawag sabi nila sa damo ay uh, paray-paray ba yun? Yung parang yung kanyang bunga ay parang palay din siya. Eh kailangan ko pang ano, yung pahanginan para tumalsik yung mga damo, yung bunga. Eh parang wala masyadong hangin. Kaya eh ano ko na din, ilagay ko na lang din sa sako. Ah, kukunin ko yung sako. Ang hirap talaga mga langga, solo lang ako. Walang katuwang. Wala naman, ano, wala naman akong maasahan kundi ako lang. Yung mga pamangkin ko nasa school. So wala akong kasama sa bahay. So kailangan ko talagang mag-isang isilid yung palay sa sako. Pero dalawang, dalawang sako lang naman yan mga langga. Ayun yung aso na starring pa oh. Sa dami talaga ng ano, yung damo yung palay. Kahirap mag ano. Eh hindi pa naman yan na blower. Mano-mano ang ginawa ko magpahangin. Pero wala masyadong hangin. Wala masyadong nalipad na ano, na mga damo. Ang ano ko na lang, ilagay ko na lang sa sako mga langga. Eh wala rin tagabitad ng sako. Kailangan kong ano, ibuka ko pa yung sako saka ilagay yung ano, yung palay. Napakahirap pag walang katuwang. Kaya talagang sadya, eh, ganon talaga ang buhay. Kaya tinitiis ni Lyn Ferrer mga langga.
Pero okay lang, kaya ko pa din. Eh, kaya ko naman, kaya, kaya ko naman lahat yan i, ano, ilagay sa sako. Kasi eh, nakatrapal lang naman siya, hindi siya amakan. Eh, pagtrapal eh, mabilis lang din kung tutuusin. Kaya lang, ka, kaya ako balot na balot gawa ng, di ba yung ano niya, makati kasi pag uh, yung mga talsik na mga ano ng palay, saka mga damo, nangangati ako. Masyadong ano, sensitive yung balat ko mga langga. Kunting ano lang, alikabok. Talagang nangangati yung balat ko. Yun, pinipilit ko pa din na magpahangin na magpahangin para ano, para pag ipagiling yung palay ay malinis. Pero wala din mga langga. Ay, ganun talaga mga langga. Yung mga anak ko, sila lang din doon sa Maynila. Ako lang dito isa sa ano, sa Iloilo. Um, kaanuhan ko na lang yung, yung ano yan, yung ginagawa ko na lang, magtatanim ng gulay, magtatanim ng mga halaman, para sa paikot ng bahay may ano, nagagamas ng damo. Yan na lang ang ano ko, inaaliw ko sa sarili ko yung paglilinis ng ano, yung paligid. Naglalagay ako ng, ng mga pananim sa ano, ginawa naming parang style pilapil ba. Eh, kailangan ko talaga may taga ano, may taga pulverize. Kasi kung ako lang, ang tigas ng lupa mga langga. Ang dami kong mga tanim na mayroon na, mayroon na din akong talong, mayroong maraming uh, ano to, yung alokbati, okra, sili na mahaba. Tapos may ano na naman, may kamatis, papaya. Yan palang mga tanim ko langga. At saka yung may sitaw na din. Pero inshallah magdadagdag ako kasi nililinisan ko yung paikot ng bahay. Kaya ang ginagawa ko na lang mag mag-garden ang mag-garden. Yan ang ginagawa ko sa sa araw-araw. Kaya tiis lang mga langga.
para mabuhay. At saka hindi naman ako nakakalimot sa mga anak ko. Palagi ko naman sila tinatawagan araw-araw, yung apo ko. Pero inshallah, baka makapunta ulit ako sa Maynila. Makasama ko na din yung mga anak ko. Hindi ko rin kasi maiwanan ang mga ano ko dito sa bahay, ang mga gulay ko. Yung sa palayan, hindi ko rin maiwanan pag ako'y umalis, pag ako'y pumunta sa Maynila. Walang may magdidilig na aking mga pananim, mga halaman ko, at saka mga gamit ko. Ganon talaga mga langga, tiis lang. Pero hiling ko lang, ano, uuwi ang mga anak ko dito sa akin para magkasama din kami. Ang apo ko, ang gusto rin nila ko, makakauwi sila this February, pero inaano pa nila yung pamasahe. Wala silang budget daw pamasahe. Eh, mahal kasi yung ano mga langga, yung eroplano. Eh, kung roro naman kasi, two five yung pamasahe. Baka mahirapan din si Bibi. <clears throat> Kasi matagal. Ano, isang araw, isang gabi bago makarating dito sa amin. Eh, nakasakay sa bus, eh, ilang oras na nakasakay sa bus. Tapos sa barko, mga ilang oras lang. Kaya maiinip ang si Bibi. Baka mag-iiyak, yan ang nasa isip ko. Kaya ang gusto ko nga, susunduin ko yung magnanay para makauwi dito sa akin sa, sa Iloilo. Eh, hindi ko rin kasi mapabayaan ang bahay kasi yung mga hayop, yung aso napasok sa loob ng bahay, sinisira yung, yung ano, yung dingding para lang makapasok siguro sa ginaw. Eh, sobrang lamig pa naman sa panahon ngayon. Kala mo sa Middle East na sobrang ano, na sobrang lamig ngayon. Pero ngayon sa dito sa amin sobrang lamig. Grabe sa ano, ang lakas pa ng hangin. Ang hirap mga langga. Eh, <clears throat> ayan na, ano ko na yung ano, natapos ko na yung isang sako, yung isa na naman na sako ng aking pupunuin. Ako lang yan mag-isa mga langga, ang mga ginagawa na yan. Ako lang din isa yan, wala nang ano, katuwang. Mga kasi maya-maya, darating na din yung driver na sinigawan ko. Na sabi ko, daanan niya yung palay para ipagiling. Bayaran ko na lang, parang arkila ba. Para ano, mayroong kwan, makain na naman na bagong ani. Masarap kasi mga langga pag bagong ani ang ano, yung, yung bigas. Ang lambot niya.
Tapos hindi siya talaga matigas. Ang sarap kumain kahit eh, kahit asin lang nga or tuyo yung ulam mo, okay na. Or bagoong. Pero awa ng Diyos mga langga, marami naman akong gulay kaya hindi naman ako nagugutom dito. Basta may gulay ka lang, mayroon ka nang mailuluto para sa pagkain mo. Kahit walang ano, walang isda, walang baboy, basta may gulay, okay na ako mga langga. Mas okay na ako sa ganyan. Kasi kung papiliin ako ng isda at saka mga karne, manok, isda lang talaga ako. Mga ano, bihira lang kami magkaroon ng ano, ng baboy. Ang hirap talaga mga langga, tingnan nyo. Diba? Ang tagal kong aanuhin yung sako. Maayos kasi wala nga taga-bitad. Taga-bitad, di Ilonggo yun. Yung taga ano ng sako, ang hirap. Eh, yung ang bigas, ay yung palay, yung ano niya, yung girok ba? Ay yung makati, natutusok na sa aking kamay. Kaya ako nakagwantis. Ang hirap kasi kapag kayong kamayin ko gawa ng ano, na nanunuot yung mga, yung ano ba, ano tawag yun, basta yung girok niya, yung ano ng mga palay, napunta sa balat ko, makati siya. Kaya ako balot na balot talaga. Nakagwantis na ako niya, nakamidyas. Ewan ko, parang nakamidyas ako. Kamidyas pa ako niyan. Ang hirap, ang langga. Ay, hindi pala ako nakamidyas, nakatsinilas lang pala ako niya, nakagwantis lang ako. Tingnan mo ang style ko. Tingnan mo. Diba? Yung trapal ko, butas-butas pa yan. Kaya tinatapalan ko din ng isang sako para hindi pumunta sa ilalim yung ano, yung palay. Kailangan isa-isahin mga langga. Ang hirap talaga ng buhay mga langga pagka nag-iisa ka lang sa bu- sa bahay, walang katuwang. Tingnan mo, kaya nyo kaya yan mga langga? Naranasan nyo kaya yan? Dati, nag-ano ako, yung naani din. In, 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 instead na pala yung aanihin ko, kamay ang daliri ko ang naani ko.
Mabagal ako mga langga mag-ani, magarab, mabagal. Kasi natatakot ako baka pumunta yung, yung garab sa kamay ko ba. Iantalas pa naman. Ay, malapit na yan matapos mga langga. Kayo nang bahala kung anong gagawin. Yun. Ang hirap, walang taga kwan. Tapos pagaganyanin mo, tapos i, i ano mo yung palay. Yung, yung ano niya, yung usok ba, yung nalabas, yung nalabas yung hangin sa palay. Yan ang makati. Ang hirap talaga ng buhay sa probinsya pag wala kang katuwang. Hindi ano. Ayan. Malapit na matapos mga langga. Nakaya ko mag-isa. Matagal din ako niyan. Matagal din. Nakakalahating oras yata ako o isang oras yan sa... Ay, hindi naman. Ano lang. Mga thirty minutes lang pala yan natapos. thirty minutes. Makakain na naman tayo ng bagong ani. Masarap naman sa ano sa probinsya kasi tahimik pagka yung ano sa gabi. Hindi katulad nung sa Maynila, marami pang naglalakad-lakad sa daan, sa mga tabi-tabi kasi maliwanag eh. Halos lahat ng sulok may ilaw kaya kuan, kaya lahat ng mga tao gala ng gala, di ba? Sa Maynila. Hindi katulad sa probinsya, pag oras ng gabi, nasa bahay na lahat, walang may nagagala kasi wala namang gagalaan ng mga mall, na kung ano-ano mga beer house na yan, wala. Punta ka sa bayan, mamili ka lang ng mga gulay, kung anong bibilhin mo. Hindi katulad sa Maynila na marami kang pupuntahan. Pero mas igi na rin dito sa probinsya, at least hindi malulong sa mga bisyo yung ano, yung mga bata. Dito lang sila kung gusto nila mag shot-shot, dyan lang sa loob ng bahay.
So mga langga, mahaba-haba na rin yung ating pinag-usapan, ating kwentuhan, o aking kwento. Kaya ayan, tapos na ako. Magpapahinga na. Tignan mo yung ano niyan, yung kuha ng palay, anong tawag yan, yung yung usbong niya ba, yung usbong niya, Yung girok niya.
Girok.
Yan ang iniwasan ko kasi napakakatiyan. Lalo na kapag dumikit lang sa mga paa ko at saka kamay ko. Nakakati na ako, pakiramdam ko, ano, natutusok na ako, yung mga ganun ba. Ang hirap talaga pagka yung dami mong allergy sa kwan, sa mga bagay-bagay ba. Sa alikabok, allergy din ako. Pag masinghot ko yung alikabok, hatsing na ako ng hatsing. Pag sa, sa amoy, ah, ganun din. Ang grabe yung kasilan yung ano ko, yung balat ko. So mga langga, hanggang dito na lang ako. Maraming salamat sa inyo. Ayan, nagpapaalam na ako mga langga. Kung sino pa guys na hindi naka, naka-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo mga langga ah. Ako pala si Lyn Ferrer T V. Ang iyong harapan, ang sa inyong harapan. Ayan, salamat mga langga. Love you all.